Guys, binigyan ako ng
Pa, ito.
hugasan mo na. Guys, binigyan ako ng kumpare kong dumagat kahapon. Kasi yung asawa niya, kumare ko, nagkatay po sila ng baboy ramo. Ito, konti na lang. Binigyan ako kahapon mga 5 kilo. Pinamahagi ko rin dito sa baba. Ayun guys,
Wala ano kaya? Makadili na.
kaya ko niluto ulit.
Pero okay lang yan.
Kasi sabi ng manugang ko, ano daw, malansa. Iba daw ang karne niya ng laman. Maganda pa raw yung bandang taba, balat. Kaya ko niluto ulit, malansa nga. Siguro ni bago lang ako.
Ano na dito? Huwag mo muna gamitin yan, nakatay.
Baboy ramo. Kasi nahuhuli nila ito sa gubat eh. Alam mo naman ang mga tribong dumagat.
Masisira kasi.
Pag may panghulihan sila sa kabundukan ngayon. Ito nga nabiyayaan ako ng mga 5 kilo. Yung iba pinamigay ko din. Ito sa akin napunta mga 3 kilo ito. Ngayon, ito na nga natira. Kasi malansa daw ang laman, sabi ng aking manugang.
Wala ko, tumama.
Ngayon, ang ginawa ko,
Ito.
ang gagawin ko dito,
Pag napuno agad yan,
patuyuan ko. Tuyo. Tuyong-tuyo na adobo.
pag yung
Kasi ang balak ko dito sana,
ay, kaya,
mumungguhan ko dahil may dala nga po akong langka. So, yung langka, hinog na to.
ayan oh, laki oh.
Dala ko kahapon galing sa bundok.
Ayun eh. Hindi makakahawak talaga pag puno to.
Yan. Kaya ito, Subukan kong tuyuan walang sabaw.
Hindi na talaga makahawak ko.
Masarap sana pagkadali eh.
Pagkatulog ko saglit lang naman ko.
Kalaking baboy ramo ito. Nakita ko pagkatay eh. Kasi andun ako sa bundok kahapon. Siguro kung hindi ako magkamali, nasa 30 kilos. Humigit kumulang. Eh,
Hindi po lang
dahil birthday na nga kumare ko na dumagat, katutubong dumagat, kinatay nila ito dahil ito naman ay nahuli nila siguro mga 2 linggo na. Yan. Subukan natin itong patuyuin. Yung tuyong-tuyo ba? Tinikman ni Dudong, malansa daw ang laman, di. Pero niluto natin ng baboy ramo doon, ano? Hindi man ganito, hindi man, no? Ha? Ito nilitso natin, bundok. Baboy ramo yun, eh.
Ano naman ako
Nilitso namin. Nagsubo kami litso baboy ramo sa bundok, eh. Eh, okay naman. Pero depende kasi ang tao kasi iba-iba panlasa, eh.
Oo nga,
Kaya para sigurado na, tutuyuan ko ito. Ganda pa naman ng pagkadali ng manugang ko, oh. Ganda pagkadali niya. Titos Ricardos ngayon.
Kapag nakapasok
Subukan kong tuyuin.
ano
Yan. Pero pagdating dito sa Kapatagan, mga ganitong uri ng tulad ditong baboy ramo,
ay, alam mo na.
gusto-gusto ito ng mga may mga pepira, may mayaman ba?
Ang dami ka.
Gusto-gusto nila ito.
Parang pinakita
Yan. Medyo patuyo na. Mungguhan ko sana ito ngayon eh.
Wala
Eh, sabi ni Dudong, malansa daw.
Ano yan eh, ano ko, parang sinisipsip eh.
Eh, ito. Tingnan natin. Alisan natin ang sabaw.
Ano? Mabas na wala na.
Malasa sana ang problema. Sabagay, hindi ko pa natikman eh.
Basta tayo.
Hindi ko pa natikman eh. Ayan. Paubos na sabaw. Subukan natin ito yung tuyo.
Karamihan ng ganyan, ano yan, parang
Ay, malagitik. Ha?
ano lang talaga, para yung order-order, yung parang piniprito.
Itong baboy ramo kasi, ang kinakain nito mga saging. Saging, mga
Hindi na ano yan, na may sabaw.
damo-damo,
Para lang.
kamote kahoy, mga ganyan ang kinakain nito. Kaya nga sabi ni Dudong, amoy, ang lasa daw ng laman, amoy damo. Ay tama, ay damo kinakain nito eh. Hindi naman
Sa atin naman nung unang tatay, ay hindi.
to kumakain ng pigs. Yan. Lalong bumango oh. Dahil patuyo na eh.
Hindi pa. Ito nakita mo na
Lagyan nga natin pamintang buo do, ma. Kuha ka nga doon dalawa.
nakuha mo.
Para medyo humanghang. Wala bang maanghang na sili tayong dala? Wala akong dala sili kapon? Sa bundok, dami sili doon.
Papa, pa.
Buksan mo, akin na. Buksan mo. Baka makasama stapler, ha. Yan guys, oh. Dagdagan natin pamintang durog. Wala akong dalang sili. Kung may dala sana ako sili sa bundok. Sili to. Oh, may stapler pa, oh. Yan ang sinasabi ko sa iyo, eh. Yan. Isa pa. Yan. Okay, guys. Siguro iba na ang kuwan nito. Tuyo na eh. Tuyo na po. Ganda sana kung may sili, oh.
Lalo ng unti, nang lumiit siya. Oh. Yan. Okay. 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 Yan.
Sa isa cellphone. Yan ba yung kay Taya? Ade? Kay Taya yung cellphone?
Oh. Yung pula ng luto.
Kasi yung nilalaro mo yung kay
Mamantika na. Yung ulo po
dapat yun mo na gamitin mo.
na binigay sa akin,
Ma-search
pinalitson ko na kahapon. Binigay ko sa kumpare ko. Si birthday niya rin eh. Yan.
D,
Mamaya na nga.
D, A, D, A,
Yan o, guys. Oh. <laughs> Oh, wala na sabaw.
A, A,
Kaya patayin na natin.
C, O, N.
Patayin na natin, guys. Ay, putoy.
Ay, bacon.
Yan.
Ganun. Ano, bacon. B, A.
10-4 na, 10-4.
Hindi ko nga
Girl, hindi mo alam?
Ito na kasaysayan ng
I nga, paano ba yan? Dapat tandaan mo yan. Dapat
D, I, G, I,
baboy ramo.
girl, o, di ba may R yun?
R, L.
Yan.
Girl.
G, I, R, L.
Yan.
Oh, girl.
Dapat tandaan mo yan, girl. Saka boy.
Oh. Kaliyo, wala ka eh. Ang ulo binigay ko kay Karay parang Buyet. Birthday ni Buyet kahapon eh. Ang ulo. Dapat sa'yo ko ibigay, kaso nga lang, eh, inambag ko na lang sa birthday ni Kabuyet, ni Kaburing Buyet. Binigay nito ang ulo. Siguro mga ano yun, mga 7 kilo. Dapat sa'yo ko ibigay yung ulo eh. Nga lang dahil birthday ni parang Buyet, binigay ko na lang sa kanya. Oh. Yan. 10-4, 10-4. Okay na. Tuyo na.